Sentro na naman po ng katatawanan atong si Mr. Philip Salvador. Sabi ng ilang netizens, alangan naman daw na ma-scam na naman kami ng isang katulad mo. Marami na daw na kababayan natin ang na-scam <laughs> ni Mr. Robin Padilla. Ayon, hindi na daw sila papayag na ma-scam muli ng isang katulad niyo po, Mr. Philip Salvador. Utot mo daw, <laughs> sabi ng mga netizens. Gusto mo lang ilaan daw ang natitirang panahon mo para mangurakot. Walay na daw kasi talaga itong isang ito. At kung titignan natin, siguro nga ay wala na rin pag-asa ito na makabalik. Matanda na eh. Pero yung sinasabing mangurakot, binabasa ko lang ito ah. Pero bakit nga ba? Kung talagang gusto mong magsilbi sa ating bansa, katulad ni Mr. Willie Revillame rin, ano? Ba't hindi kayo gumawa ng NGO? Kasi wala naman kayong sapat na kaalaman. Hindi niyo alam ang trabaho. Halimbawa, ilang ilang years ba yan? 4 na taon, 3 taon halimbawa sa Senado. Ano yun? Yung isang taon at o yung isa at or 2 taon doon ay gagamitin niyo para kayo ay matuto pa, mag-aral pa. <laughs> Ay wala na halos. Wala na halos matitira sa pagserbisyo niyo sa mga kababayan natin at sa paggawa nga ng batas. Hindi niyo alam ang pinasok niyo. Sigurado daw nalalabas kayong kahiya-hiya. Kasi ang sabi natin si Mr. Philip Salvador, ito yung kanyang speech sa isang rally. Huling sandali ng buhay ko, iaalay ko sa inyo. <laughs> Oh, wow. Talaga ba? Huling sandali daw ng buhay. Baka naman kasi ang sinasabi mo, kasi nabanggit na niya dati to eh, na iaalay daw niya ang kanyang buhay kay Digong sa mga Duterte. So ayan, huwag mo sabihin na idadamay mo ang sambayanan. <laughs> Maganda yung komento ng ilan eh. Sabi nila, alam daw niya sa sarili niya na itong si Mr. Philip Salvador na hindi siya mananalo. Pero pag tumakbo kasi daw siya sa halip na gagastos, baka kumita pa siya dahil naka-line up siya sa may mga pera. Naku, wala tayong alam dyan. Pero baka nga, di ba? <laughs> Huwag ka nang manguto. Hindi mo na maiaalay ang konting panahon mo. Hindi mo nga daw maiaalay ang konting panahon mo sa anak mo. Sa amin pa kaya, si Raulo ka. <laughs> So ayan, tinawag ka tuloy na si Raulo. Yung mga ganitong klaseng linyahan ng kanilang or sa mga kampanya, eto talaga yung olats eh. Diba? Dadaanin mo sa emotional blackmail. <gasps> Oh, si Philip Salvador. Wow! Wow! Handang mamatay. Iaalay ang buhay. Bweset.